Hello guys, for today's video, ako nga pala yung tapasingjing na Pilipina na nasa dito sa bansang Kuwait, pero dito tayo ngayon sa Saudi. Nandito pa rin tayo sa mainit na Saudi, charot. <laughs> So for today's video, pag-usapan natin yung uh, viral ngayon na interview, or hindi pala interview, press conference ni Uhahay, ni Elias T V, Elias J T V Band. Oh, di ba ang ang ating pinakamamahal na Uhahay, oh, di ba? So ito na nga, lesson learned, no, mga kairing, no. Dapat wag talaga tayong agad magtiwala tulad nung ginawa ni Elias na sinabi sa kanya dati ni ni Laban-Laban, ni Labad-Labad, ano ba, Beverly, <laughs> na hindi daw siya to the money. Huh? Huh? Tutulong lang daw siya para kay Elias. Ah, di ba? Di ba nandun na dati, may grupo dati si Elias. So, no, hindi naman niya yon manager, baga leader nila. Yung dati yung Kalumad Band, di ba? Alam naman natin yun, yung nag-viral noon, yung galit ni Eduardo Duterte. Di ba? Dahil sila Elias is pumirma ng kontrata doon kay Beverly. So, ang siste pala yung kontrata ay hindi maayos. Pinir-, pinapirma lang si Elias, minamadali na hindi pinabasa, hindi pinaintindi, tas walang kasamang lawyer habang pumirma siya ng kontrata. Tapos, yung kontrata pala na naka, tawag dito, notaryo, hindi niya kilala kung sino yung attorney na pumirma doon sa nakanotaryo na kontrata. So, mali pala daw talaga yon. Invalid pala talaga yung kontrata na yon. Dahil yun pa lang sa pumirma si Elias na walang kasamang attorney para ipaliwanag sa kanya yung kontrata, basahin yung kontrata, i-review yung kontrata, ipaintindi sa kanya yung kontrata, mali na yon, di ba? Tapos, yung pagka-notaryo pa ng kontrata, dapat kilala niya kung sino yung attorney pipirma o pumipirma ng kontrata. Hindi rin niya kilala, hindi rin pinakilala. Mali din yon. Tapos, hindi sila binigyan ng kopya ng kontrata noon. Kaya hindi nila nabasa yung laman ng kontrata. O, di ba? Tapos, may isa pang kontrata na nakalagay doon, partner, partnership daw. Tapos, fifty-fifty yung gusto. O, sabi pa ng nabigating attorney ni Elias, akala mo naman to si manager ay nagpe-perform din na pakiyod-kiyod at pasayaw-sayaw doon at gusto maghingi ng fifty percent. O, di ba? So, yun na nga. So, ang dami palang mali doon sa kontrata habang tinignan ng lawyer ni Elias. At grabe kabigatin yung lawyer ni Elias, no? Siya lang naman yung isa sa attorney nag nagpetisyon para doon sa Supre-, uh, Korte Suprema, para doon kay Vice President Sara Duterte. Ah! <laughs> Bigatin yung lawyer ng ating ohahay, <laughs> di ba?
Base pa doon sa sinabi ng lawyer noon, sa post niya noon, huwag niyong maliitin yung taga-bundok. Dahil taga-bundok din ako, pero lumalaban kami. <laughs> Oh, di ba? <laughs> Di ba kasi, di ba sabi ni manager ni Elias noon, na taga-bundok lang si Elias, walang-wala, tinulungan daw niya. Anong tinulungan? Iniipit mo nga eh. Di ba? Tapos, <clears throat> alam naman natin na naka, naka may business na talaga sila Elias at saka si Abby na mga damit, clothing. Ganyan, before siya nagpirma ng kontrata. So ngayon, gusto ng manager, sa kanya na yung damit na pangalan ng clothing, di ba? Siya na yung magmamanage din. So pangarap yun ng mag-asawa. Although, lagi naman yung sinasabi na walang karapatan si Abby kasi hindi sila kasal, et cetera, di ba? Gusto niyang kunin. So mali din yon. <laughs> Ang daming kasong kakaharapin nito si manager, no? Tapos ito namang page ni Uhahay, ng ating pambansang Uhahay, hindi ah. May access si manager. Pag nagpo-post si Uhahay ng family pictures, video nilang magpamilya, dinidelete ng manager ni Uhahay. Kasi hindi daw yun dapat ipinopost sa page. O, diba? Samantala yung page na yon ni Uhahay, oh, ni Elias, page na niyon bago pa siya nag-ano doon sa manager, di ba? Personal niya yon bago siya nag-ano ni manager. Samantala ngayon may access na si manager. Yung kita na kay manager, di ba? Kaya i-unfollow nyo na. <laughs> I-unfollow nyo na yung may six thousand followers na page. May access doon si manager. Yung income doon nandun kay manager. Oh, sana all. Di ba? Di natin maintindihan. First time in the Philippines na yung manager mismo nakikialam sa personal life ng kanyang minamanage, di ba? Nakikialam siya sa love life, sa buhay, na dapat yung pinapakialaman niya dapat yung magiging ano, racket, o di ba? Or magiging gig ng kanyang minamanage na talent. Hindi. Pati love life pinasukan na. <laughs> Di ba? Nakakaloka. Tapos akala mo ang bait-bait ni manager sa press conference, di ba? Parang anghel. <laughs> Ewan ko ba, naaasar talaga ako sa mga ganyang tao, yung talagang mapang-api. Di ba? Kasi kahit naman wala sigurong manager, sisikat pa rin naman si Elias kasi nga wala naman siyang manager noon, marami naman siyang gig kahit pa ilang libo lang yung kinikita niya. Kahit nakakanta lang siya na libre, basta bigyan lang siya pamasahe o pagkain, okay na, di ba? Sikat na rin siya kahit nung nagkukuha lang siya ng goma, yung nag-aano lang siya ng Nag, ano lang siya ng puno ng guma para i-ano nila yung rubber. Para ibenta nila yung ano, yung katas ng rubber, o, di ba? Di ba? Tapos sabihin ng manager is walang-wala sila sa bundok. Eh, ang laki kaya ng inanuhan ng rubber ni Elias, dalawang ektarya ata yun na yung tatay niya yung nagtanim noon hanggang ngayon sila na yung umaani. O, di. Sabihin mo lang wala. At saka may niyugan din sila. <laughs> Makakabinta din sila ng niyog, tas sabihin mo walang wala. <laughs> Ay, Diyos ka, di ba? Ito talaga yung manager na mapanglait, na di mo maintindihan kung ano ba talaga gusto niya. Ima-manage niya o asawahin niya. Kasi ang higpit niya eh. <laughs> Kaya good luck sa laban nilang dalawa, pero hopefully makuha ni Uhahay yung deserve na para sa kanya. Kasi nakakapagod kaya magsayaw ka doon na, oh, oh, oh. <laughs> Kikinding-kinding ka doon, o paos-paos ka na. Tapos wala kang matinong talent fee na makukuha kasi hawak ni manager. Na wala nga silang matino kung magkano yung percent sa kanila sa bawat makukuha nila na booking. Oh, di ba? Kasi yon sa kontrata pala, yung kang manager pala, yung pagpirma ni Elias, yung ating pambansang Uhahay, nung pumirma siya ng kontrata, nakablangko na yung kikitain ni manager. Walang nakasulat kung ilang percent doon sa kanya. As in, nakablangko. So, hindi alam ni Uhahay kung bakit. Kasi nga, nung time na yun, nagtiwala siya. Nagtiwala siya doon sa tao na tutulungan sila. Yun pala. Ginawa siyang pagkapirahan. Oh, di ba? Sana all. So, sana maging maayos yung laban. At sana, kahit naman siguro sinong tanungin, mas maraming pabor doon kay Elias. Kasi sabi nga nila, mabait na bata yon. Kahit ano naman ginagawa noon, nagpapasaya lang, di ba? Nagkataon lang talaga na yung talent niya nagamit ng mga maling tao. O, di ba? So, good luck sa'yo, Uhahay.